So ayun guys, mga ka-gems, so marami nagko-comment dito sa aking page na sinasayang ko lang daw po yung oras at panahon ko sa <clears throat> pangongolekta nitong mga semi-precious stone. So for me kasi, iba kasi ako mag-isip. Kasi iniisip ko kasi yung future. Kung hindi man sa generation ko ngayon guys, kaya hindi. Kasi as of now guys, hindi talaga pinapansin itong mga semi-precious stone. Kagaya nito, so kumbaga inapak-apakan lang natin. So mostly kasi sa mga Pilipino, yung mga kababayan natin Pilipino, wala pang masyadong alam dito sa mga semi-precious stone na napakadami dito sa atin sa Pilipinas. Which is kung ito sana yung ma-develop, just like the other countries like America, South America, even China and Malaysia and Vietnam, guys, napaka laganap ito or talamak itong ganitong klaseng pagmimina, or I mean pang ano, <clears throat> hanap buhay. Kasi sa ibang bansa, especially China and other western, nabubulol ako sa other western countries like America guys. Eto, yung mga bato na to is ginagawa nila mga furnitures like baso, plato, mangkok, or any other shape na mula dito. And dahil dun guys, is magkakaroon ng value. Pag ganito kasi guys, ayan o, halos wala siyang value. Pag dito sa Pilipinas, pag pumunta ka sa ibang bansa, nako, may value po ito guys. So ayan guys, umaasa lang naman ako na sa mga ganitong klaseng bato, kung hindi man mapansin sa generation ko, malay ko guys, sa generation ng kawapuhan ko, di ba? So umaasa pa rin ako na, kumbaga hindi ko iniisip yung ngayon, so iniisip ko yung future, especially sa mga susunod na generation. Kaya suggest ko or payo ko sa mga rock lovers or rock collectors dito sa Pilipinas, tuloy lang po tayo kung meron mang mangutya sa atin, magsasabi sa atin na mga siraulo, mga ano, wala kayong mapapala, walang mararating sa buhay pag ganyan lang ginagawa natin. So, <clears throat> hayaan lang natin sila. Kung meron tayong mga makuhang mga kakaibang bato, as of now, kasi as I said earlier na wala pa talagang buyer dito sa atin. Meron man pero kukonti at saka napakamura yung presyo. So kung ako sa inyo, itago nyo muna kagaya sa ginagawa ko. Ayan o, tinatago ko sila. So umaasa ako in the future na sana eh, magkaroon na ito ng value. Actually, pwede naman magkaroon ng value ito. Kaso nga lang, kailangan natin na mag-invest sa mga tools like cutting machine, carving, yung pang-polish, gaya niya, no? So, Plano ko din, mga ka-gems, na sana hopefully kung magkaroon tayo ng budget, bibili ako ng mga tools like cutting machine, pang polish, like carving machine na pang polish dito sa mga etong maliliit na mga semi-precious stone. And plano ko din gagawa ng mga mangkok, baso, any shape na mula dito sa mga semi-precious stone na nakuha natin. Para wala naman pong masabi itong ano, ang mga bashers natin at mga followers na hanggat salita lang tayo daw. So abangan nyo guys, sana suportahan nyo po yung aking page na to para naman ano, makapag-invest tayo ng mga tools at may papakita ko sa inyo. So ako magbibigay ng sample kung paano pa-process yung mga ganitong klaseng bato. So as of now guys, medyo patawarin nyo muna ako kasi wala akong budget pang ano, pang invest doon sa mga heavy equipments na pang cut and pang polish or pang process dito. So hopefully soon, sooner na makaroon tayo ng budget, <clears throat> kabili tayo ng mga tools na pang process dito. Actually, marami akong hawak andun pa sa baba. Humingi ko ng suporta na i-support niyo po yung aking YouTube channel. Ayan, lagay ko dyan sa screen. And also this Facebook page. So, goal ko this 2025 guys na hopefully makaabot tayo ng 1 million followers. Sana, sana ipagpala tayo ni Lord or i-grant ni Lord sa atin yan. So, suportahan niyo po yung page na to and suportahan din po ninyo yung <clears throat> TikTok and YouTube channel ko. Ayan, ilagay ko lang dyan sa screen. Yun lang and God bless everyone.